Ayan guys, meron akong dalawang talong dito. Magtutorta po tayo ng talong guys. Ayan. Gadgarin lang natin siya guys.
Mommy, where are
Yeah. Yeah. Bless you. Ayan, gadgarin na natin to guys. Kasi guys, ito yung gusto lang nila. Ayan. Ito lang kasi gusto nilang ulam. Di ba alam mo naman pag mga bata, gusto nila mga ganito lang ulam, torta-torta. Masaya na sila. Kaya, pagtiyagaan na rin natin na pakainin sila ng masustansyang gulay. Kailangan kasi bata pa lang, pakainin na natin ang ating mga anak ng gulay guys. Hindi puro karni. Minsan lang naman magkarni. Laban talaga gulay. Para may resistensya ang kanilang katawan. Ayan na siya guys. O, diba? At lagyan natin guys ng tubig. Babad natin guys sa tubig siya ng five minutes.
I? No, the story.
Oh, later, later, later. Ayan guys, lagyan natin ng iodized salt. At anuhin na natin, haluin na natin ng konti guys. Babad natin siya guys ng five minutes. So ayan na guys, babad na natin ng five minutes. Saka na natin siya pigain. Ayan. Hugasan natin ng tatlong beses to guys. Ayan. Pigaan na natin, ganyan. Pigaan. Hanggang sa maano to lahat guys. Lagyan na natin ng asin. Iodized salt pala. Ayan. Kunting iodized salt. Tsaka paminta. Ayan. Pamintang pino guys. At itlog.
Mommy, egg.
Yeah. Egg, oo.
Pwede ako maghalo?
Please, mommy, egg.
Ah, ah, ah.
Yeah.
No, mommy, the egg.
Oh, later, later, later.
Where is the egg?
Yeah, eggs.
I'm gonna mix.
Yan. Imimix natin guys. Ihahaluin natin.
What is the taste of this?
Mm. My baby.
Oh yeah.
My baby.
Lagyan natin ng cons ng ano guys, harina.
Ang bango.
Mm-mm. Ayan guys, mekos-mekos. May mekos-mekos natin.
Ah, yung ano.
Yeah.
Alam ko na kung paano mo gagawin.
Mm-mm. Ayan. Tsaka ano guys, beef cubes.
That!
Ayan, durugin lang natin.
What is that?
Sige, halo-haluin. Hanggang sa matunaw siya guys.
Ba't nilagay mo na lang sa tubig na mainit para tunaw talaga?
Oh, yan, di ba? Maganda na siya. Tagan natin guys kasi medyo ano siya. Medyo basa siya. Oh.
Ah, kailangan lumapot.
Oh, kailan siya lumapot na. Tuyo lang siya ba? Yan. Sige, haluin mo lang.
Chef na lang kaya ako pag laki ko.
Shape ba?
Kaso muntik na masunog yung ano. <laughs> Nung ako nagluto.
Yung
Na masunog yung
garlic. Yan, para mabango. Konti lang lagay natin.
garlic.
Mekos-mekos lang guys.
Madami mo para maanghang.
Okay lang yan.
Empty, malapot na siya.
Okay na yan, oo.
Delicioso na. Pero it's not already mixed pa. Kaano na nagiging brown virus.
<coughs> Ay, naku na ba yung sa paminta? <laughs> Ako, ako, ako magmekos-mekos.
Ako na.
O, diba? Ganyan lang siya.
Mama, meron siyang sibuyas?
Hindi yan.
Kung sibuyas.
Walang sibuyas yan. Tsaka alam ko namang hindi ka kumakain ng sibuyas.
Ano?
Ayan, okay na to. Ready to, ano siya guys. Ready to cook na siya. Pag wala kayong ulam guys, ito lang yung gagawin nyo.
May gatas.
Para sa mga anak nyo, ganyan. Ayan. Ano na natin, luto na natin guys. Tara, samahan nyo ko. Ayan guys, painitin na muna natin yung kawali.
Happy tabi! Mama, si Happy, oh.
Antayin natin uminit.
It's so init na.
Lagyan natin mantika guys.
Ma, ang dami.
Ayan, okay na yan. Antayin natin uminit ang mantika. Wag! Patalsik kasi yan eh.
Basa. It's wet.
Patalsik yan, oo.
Wait. May pag mag-on ko sa ano. Ito sa mantika.
Ayan na guys, mainit ng ating mantika. Lagay na natin ang tortang.
Ma, not gonna
Yung ano, tortang talong. Na naka-off. Hinala natin yung apoy. Kasi medyo lumakas siya.
<laughs>
Mama.
O kasi ano na, Parang parang kalaki eh.
Like that lang. Hmm.
Hindi ko tinatalsikan. Ang bait ng mantika sa'yo. Pag sa akin, tumatalsik lahat.
Hindi kasi kailangan mo kasi mahina lang na apoy. Huwag naman kasi sabi, ili ano mo na malakas na apoy.
Ah, galit yung mantika sa akin pag ako nagluluto eh.
Mahina lang. Kasi pag malakas talaga yung apoy, talagang aano talaga yan.
Mami, ano mo sa gilid ko?
Ayan mo siya. Hmm. Ganyan lang.
Pwede ka naman na.
Ayan, pinaliktad na natin guys. Antay lang natin guys maging golden brown na siya. Guys, medyo ano na siya, golden brown.
Bango!
Hmm, bango ba?
Ah, sinasakir niya!
<laughs>
Yan ata ko. Messi ata siya pag
Ayan na siya guys. Ito ng ating simpleng ulam eggplant. Ayan, tortang, tortang talong. Ayan, with sawsawang ketchup.
Init.
So, ayan na guys. Tikman natin. Masarap. It's so hot.
Ouch. Behind.
It's so hot dyan.
Nag-O A mong tao ka.
Be. Mm. Sarap.
<laughs>
Ulit.
Mm. Mommy, here.
Mm.
Mm.
Ako din. Kaya magluto na kayo guys. Sarap. Mm.
Mommy, mommy, happy.
Happy?
Ayan na.
Uy, ikaw din ah. Hindi.
Ma, tumatawag si Papa.
Mm.
Issue.
Mm.
No.
Saw-saw.
Ayaw, she don't like it.
Yeah.
Mm. Ikaw na!
No.
Ayaw niya nga ng ketchup.
Ayaw. <laughs> Ayaw ng ketchup.
Ayoko.
<laughs> Ayaw na may ketchup. So, ayan guys.
They came the sign says.
Thank you for watching.